Eh magkano ang pinakamahal na birthday party sa buong mundo? Alam mo ba kapatid na merong taong gumastos ng higit 1,503,927,000 pesos para sa isang birthday? Isipin mo yun kapatid, higit sa 1 billion pesos ang ginastos para sa birthday na ito. Handa ka na bang makita ang 10 pinakamahal na birthday sa buong mundo? Number 10, Princess Charlotte First Birthday. Ginanap ito noong 2016 at ang estimated cost ay $100,000. Kung sa peso ito ay umaabot ng 5,573,750 pesos. Grabe, at barya lang ito sa kanila dahil si Baby Princess ay mula sa British Royal Family at ang ikalawang anak ni William Prince. Sa mga hindi nakakakilala kay William Prince, siya lang naman ang panganay na anak ni King Charles III. Number 9, North West Kidchella Birthday. Ginanap ito noong 2014. Ang estimated cost ay umabot ng $120,000 na kung sa peso ito ay umaabot ng 6,688,500. Grabe, 6 na milyon na. Si Kidchella ay anak ni Kanye West at Kim Kardashian. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa dalawang ito? Isang sikat na rapper at isang sikat na television personality. At silang dalawa ay hindi nagpapahuli lalo na sa kaarawan ng kanilang anak. Number 8, Blue Ivy Carter First Birthday. Ginanap ito noong 2013. Ang estimated cost ay 22,295,000 pesos. At alam mo ba na ang nanay at tatay ni Blue Ivy Carter ay sina Beyonce at Jay-Z, dalawang taong kilala sa larangan ng musika o pagkanta. At alam mo ba na yung 22 million ay barya lamang para sa kanilang dalawa? Oo, dahil ang estimated net worth ni Beyonce ay nagre-range ng 80 million, samantalang si Jay-Z naman ay pumapalo ng 2.5 billion. Letter B po yan, as in billion. Number 7, Justin Bieber, 21st birthday. At oo, tama ka, kasama si Justin Bieber sa listahan natin. Ang total na nagastos niya sa kanyang 21st birthday ay 27,868,750 pesos. Siyempre, ano pa bang bago, baka Justin Bieber yan, isa sa mga milyonaryong singer sa mundo. At meron siyang estimated net worth ngayon na umaabot ng $300 million. Grabe, napakalaki nito.
Number 6, Gauri Khan Birthday Party. Ginanap noong 2010 sa India at ito ang kanyang ika-14 na kaarawan. Ang total na nagastos ay $1.5 million na kung i-convert natin sa peso, ito ay 83,660,250. Grabe, pa 100 milyon na. Si Gauri Khan ay isang Indian film producer, interior designer and entrepreneur at may net worth na $200 million. Bago tayo magpatuloy sa number 5 ay mag-comment ka muna sa ibaba ng video na ito dahil baka ikaw na ang susunod na manalo ng prize na isisend ko sa Cash G mo. Mag-comment ka lamang ng naaayon sa content na ito at samahan ng hashtag #WinYT. Number 5, Floyd Mayweather Birthday. Isa sa pinakakilala at legend na boksingero sa mundo. Ginanap ang birthday sa Los Angeles, California. At alam mo ba na umabot ng 111,475,000 pesos ang kanyang nagastos para sa kanyang ika-40 na birthday? At oo, tama ka, nag-celebrate siya ng bongga sa ika-40 edad niya na. Si Mayweather ay ang isa sa mga legendary na boksingero sa mundo. Number 4, Prince Azim Birthday. Si Azim ay isang Hollywood film producer at kilala siya sa larangan ng paggawa ng mga pelikula. Ang estimated na nagastos niya sa kanyang kaarawan ay 2 to 5 million dollars na kung sa pera natin ito ay umaabot ng 11 million to 278 million pesos. At ayon pa dito na sa kanyang kaarawan ay may mga sikat na dumalo tulad nila Mariah Carey, Sophia Loren, and Michael Jackson. Number 3, The Beckham Son Brooklyn or si Joseph Peltz Beckham. Ginanap ang kaarawan noong 2020 at ito ay ka-21st birthday. Ang estimated cost ay pumalo ng $6 million na kung i-convert natin sa pera ng Pinas, ito ay umaabot o tumataginting na 334,425,000 pesos. Grabe, 300 million na to kapatid. Si Joseph Peltz Beckham ay ang anak ng former football player na si David Beckham. Number 2, David Bondermans. Ginanap noong 2002 at ito ay ka-60th birthday at talagang binonggahan ito ng sobra dahil isipin mo, umabot lang naman ng 7 million US dollar ang ginastos niya para sa isang gabing kaarawan. 7 million, kung sa peso ito ay 393,162,500 Pesos. Ganyan kalaki ang ginastos niya para sa ika-60th birthday niya at talaga namang nakakalula ang pera na ito. Number 1, Sultan of Brunei, at ito ay ika-50th birthday. At hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa, ang estimated cost ay umabot ng $27 million. Tama ka ng pagkakadinig kapatid, $27 million na kung sa peso, ito ay umaabot ng 1,504,912,500 pesos. Grabe, letter B yan kapatid, not million but billion. Grabe, napakalaki ng ginastos nila para sa kaarawan na ito. Bago tayo magtapos kapatid, ay mag-comment ka muna sa ibaba ng video na ito dahil baka ikaw na ang susunod na manalo ng prize na isisend ko sa Cash G mo. Mag-comment ka lamang ng naaayon sa content natin, samahan ng hashtag #WinYT at mamimili ako dyan. At syempre, dito ko na rin tatapusin ang video na ito. Maraming maraming salamat sa pakikinig nyo. And this is WinYT. I'm out.